Okay, magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Once again, andito na naman po tayo. Ako po si Ramon Catanjal na naglilingkod po sa inyo para ituro po ngayon kung paano po tayo gagawa ng account sa FREETOOBOX or FTB for short. So, ang first step po natin ay kailangan mag-open tayo ng browser. So, in this case, nag-open ako ng browser which is Mozilla Firefox. So, makita nyo po dyan, meron tayong search bar. So, search bar, type nyo lang po www.freetoolbox.com po. So, lalabas po yung pinaka main ano natin, main program po natin. So, create account. Click nyo po create account. So, dito po, select sponsor, makita nyo po dyan. Then, you will see your sponsor ID. Yung sponsor ID nyo po, or yung sponsor nyo, siya po yung tao na nagpakilala po sa inyo sa FTB. Okay? Siya po yung nag-introduce po sa inyo sa FTB. Okay? Bawat tao na may account sa FTB, may kanya-kanya po siyang sponsor ID. In this case, gagamitin natin itong sponsor ID po na to. Okay? Select your sponsor very carefully. You cannot change your sponsor in the future. Kapag nakagawa na kayo ng account under that sponsor, hindi nyo na po mababago yung account na yon. Okay? So, maging maingat po tayo doon. Okay po? Then, press nyo po confirm sponsor. Pag press nyo po yan, makikita nyo po dyan, andyan na po, your sponsor is Eunice Katoy. Then, nandun din po yung email niya. Po, kung medyo diskumpiyado kayo na siya yung nag-introduce sa inyo, all you have to do is to press this, change your sponsor. Then, automatically, match change po siya. Okay? Ito po, lagay po natin tong word na ikang. Email ID natin ay micahromasanta@gmail.com. Dito sa password, lagay natin kit, kit. Yan. Po. Yan po. Lagay po natin Micah. Okay. Roma Santa. Yan po. Contact number. Okay, kukopy natin dito sa ano po niya. Copy. Balik po tayo doon. Enter po natin yon. Okay, yun po. Tapos, ito rin po. Enter din po natin doon. Yan na po.
Then, select phone carrier. Yan, makikita nyo po dyan, daming mga carrier po dyan na available. And kung wala po dyan sa mga available carrier, ang ilagay nyo lang po is other. Enter carrier name. Kung wala, wala. Okay? So, country, of course, United Arab Emirates. Address 1, lagay nyo lang po Deira. Address 2, lagay nyo na rin Deira. Okay? So, yun po. City is Dubai. Okay, state, lagay nyo rin po Dubai. Okay? Sa zip code, kailangan po number. Hindi po pwede letters dyan. Hindi po pwede NA dyan. So, lagay nyo po 0. Okay po. So, business name, wala po. Lagay nyo NA. Wala eh. Okay, tapos baba nyo po yan. Pansin nyo po, may ipin dyan. Ipin. Hindi ingipin, ha? Ipin. Okay po. So, ang ipin ay mga coupons na binibigay po ng sponsor ninyo. Kunyari, ayaw na kayong manually pagbayari ng sponsor nyo at meron man siyang pondo, nagbayad kayo manual sa kanya, so bibigyan niya kayo ng ipin. So, enter mo lang ipin, automatically magkakaroon ka na ng funds sa funds mo kaagad from the start. So, dito po, gagawin nyo po, agree to terms and conditions. Then, checkan nyo rin po, I'm older than 18. So, bago nyo i-create yung account, review nyo muna lahat. Okay, sponsor ID, tama po ba? Miss Katoy, okay, check. Username, Ikang. So, username is valid. Email ID is ito po. Then, password, password, file name, first name, last name, ayan po. So, napansin nyo po, lahat po consistent na po yan. Pag sigurado na kayo, create nyo na po yung account. Okay po. Ngayon, pag na-create nyo na yung account, ito yung susunod na steps. So, meron tayong splash video na lalabas po dyan. Nasa inyo po kung gusto nyo pong panoorin tong video na to. Pero kung may nagmamadali kayo, pwede nyo naman ulitin yan later on. So, close nyo lang po yan. So, mapapansin nyo dyan, meron tayong mga FTB business centers. Okay? Kung nakacheck po lahat yan, ibig sabihin babayaran mo lahat yung accounts na yan. Lahat ng business center na yan. So, kung wala ka man plano magbayad, yan, check mo lang siya isa-isa. Okay? Yun po. Mapapansin nyo, nababawasan din yung total sa baba. Okay po. Yan po. I-uncheck mo na rin muna tong Super Marketing Plan Package. Okay? Kasi hindi mo pa yan kailangan. Kapag na-zero mo na tong amount to pay 00, Okay? Gawin mo, click mo tong no thanks, I will continue with free account. So, click nyo lang po to. Okay po, yan. Dadalhin po kayo, magkakaroon na po kayo ng free account sa FREETOOBOX. Okay, pero hindi nyo kailangan ng credit card para makapag-create ng account. Kaya po dito, sa free account nyo, meron kayong mga limited privileges. Katulad nito, hindi mo pwedeng i-access yung module 1. Lahat yung mga modules, wala kang access kasi wala ka namang business center na inactivate eh. Kung papansin mo dito sa baba, is lahat ng business center mo, sarado pa po yan. At kung mapapansin nyo po dito, yung active funds nyo po, 0-0 pa yan. Okay? Dahil free account nga po kayo, ibig sabihin walang pondo yung account nyo po. Okay po? So, ngayon po, yan po yung paano tayo makakagawa ng account. And this time, this is a free account. Okay? Sa iba po nating video, ituturo po natin kung paano po mag-activate ng account. For now, ito lang po muna. Maraming maraming salamat po. Once again, ito po si Ramon Catanjal na naglilingkod po sa inyo mula sa FREETOOBOX UAE.